Oh, Masikaso.
Kaso talaga si nanay.
Sa Pilipinas.
Unya ang imo Kuya Sani, 55.
Hindi, karon.
Ay, sa karon.
Sa kadlaw, 53.
Ano ba?
May tatlo 24 may mo siya og panay. 15 na lang. Karon bang anyo?
55.
Sumagot. Buta na yun. Puta natin kirinan. Di man lang ako nakatikim ng 55 na sahod. Tanggal. 49, 50.
$49?
Oh, ang dollar.
Ang baba pala dati.
Dati, Kirina.
Kirina.
Hey! Tararan, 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 tararan. Hey! <laughs> Tapos bigla ka nang, tararan, tararan, hey! Kasi dumaan sumagot, hey! <laughs> Kala mo siya. Ayan po, nagluto na si Kusina.
Wala pa naman.
Oh. Tulog pa si Tilo? Tulog pa, grabe, alas 7 na.
Nagawan daw kasi ng kusina ng pwesto sa kusina.
Kuya, saan ang pumunta doon?
Tulog pa.
Tulog pa.
Nagawan mo kasi ng pwesto.
Ah! Hindi ko siya inagawan ng pwesto. Ano ng kita? Kuya Sani, di ba ikaw nagluto kagabi?
Yes. Oh.
Aha, ng mantika.
Ha?
Mantika.
Sabihin, sinabi ko pagtulog ng mantika.
Tika.
Aba, ay.
Diyan lang yun. Nakabuti yun.
Every one of us, every one of us.
Abutin mo na. Naka-lipstick ba nga to? Abutin mo na.
Ay, naabutan pala yung naka-lipstick si Pilo.
Oo.
Abutin mo na. Naka-lipstick ba nga to? Naka-lipstick. Naka-lipstick, nakapulbo.
Ayan po, sinalang na ni Kusina ang iyahang sudan. Sinalang na ni Kusina.
Walang gini, kuya.
Ha? Ha?
Ato ang sudan.
Yan po. Spam. Sa Pilipinas, maling. Sa Pilipinas, maling. Ay, amo talaga, ay. Sana all talaga, nilalagyan ng tubig. Oh.
Maasikaso talaga si nanay.
Maasikaso. Ano talaga, maasikaso.
Maasikaso.
Asikaso ang iyang bana.
Ito na ito. Dali ka na, Bi.
May natutunan na si Kusina. Bagong menu. Adobong spam.
Dapat i-dip mo sa
Paksiw. Paksiw na spam.
Paksiw na spam.
I-dip mo muna sa itlog.
Spam, oh.
Itlog dito.
Tabmil spam. Spam.
Unda.
Na-spam kami. <laughs> Na-spam kami. Na-spam ang team.
Na-scam.
Na-spam ang team.
Yo, good morning! Magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na to ay maglalagay po si Kuya Puloy ng plywood dyan sa hagdanan, sa steps, no? At syempre, maraming maraming salamat sa aming mga sponsor, no? Ayan, Kuya Jojo, ayan, Kuya Emmet, ayan, at Mr. B, ayan, Mr. Hawaii. Maraming maraming salamat. Ate Eva, Kuya Ronnie, Miss J, Ate Janet Pakring, no? At Mr. and Mrs. Anonymous. Kuya Albert, ayan, Kuya Franz, ayan, hello sa inyo. Siyempre, Kuya BF Vlog, hello sa inyong lahat. Ayan, siyempre yung mga nagbibigay ng food allowance namin, ayan. Paring Ruben, ayan, hello. Ayan yung bigas mo, ayan, salamat ng marami sa pabigas. At malaking tulong po sa ano, sa team. Ayan, mga nag-i-edit ng vlog spam today. Yung si Kuya Puloy kumakana na. At maya-maya baka nandito sila Kuya Arnil. Tatay umakyat na sa taas. Hindi mo siya pwede umakyat sa baba. Alright. Enjoyin lang ang kahirapan.
Huwag panghinaan.
Huwag panghinaan. Laban lang, huwag susuko. <laughs> Ako talaga. Ano ibig sabihin ng pangitae?
Napan.
Ah, napan.
Enjoy lang ang vlog.
Enjoyin lang ang kahirapan. Eh.
0.50 lang ang sunod. Basta
Basta may manok.
May manok native.
Kumbaga, Kumbaga may kahit walang rebinyo, basta may manok, ah, kahit talaga sa YouTube yan.
Native na manok, bawi.
Sa YouTube.
Muna yun nga, busog nagsulirat. <laughs> Wala, sulirat pa sobra sa busog.
Ah, sa may manok.
Na all, naka-premiere.
Gaya, premiere pa.
Premiere na. Sa premiere. Yung pare, naka-premiere.
Malupad ha si kuan ha. Si Bruce ha.
Ay,
Palupad graba. Palupad na ito pa.
Ako di na magsalto kaya tulo. Regular lang.
7:05.
Pila na lang kaadlaw, di na ko premiere. <laughs> Puro na regular upload.
Plywood.
Sabay sabay sa butang sa comment section.
Kabawi, hindi pag-adlaw.
Awa na naman, lipad naman.
Ay, para mabuo pa nakalagay ng bakal.
Kulay red.
Saan kaya yung plywood na yan?
Wala ha pa rin. Kuan ha. Julius ha.
Because every one of us, every one of us, hey!
Araw ko ni Louie. Live ka. Ingon nga.
Amo ay! Yeah!
Oh, araw-araw yan.
Green.
No.
Sunog. Ngayon na ito, tulo ka upload post six, di ba mo? Ay, ay.
Bihuli ni Dialone.
Sana all mahingit. Di ka na kaya. Ay, si Alamid pala. Ay, may request pala ni Alamid.
Alright. Ayan na, oh.
Kusina. Paksiaran na.
Wow.
Pamalitan na ni Alamid.
Na.
Yan yung request ni Alamid yan.
Tananghali.
Di,
Ano na, usa?
Kita pa sa video mo yan.
kita lang ni Pero nung kan.
Ay, palit.
Katong iyang helmet, hatag man to ni Kevin sa ako. Tanaw, request ano, si segundo,
Sige man bisbo.
<clears throat> Mo to nag hatag atong mga
Makita naman pati ko na kay.
Marami na si Sir. Marunong.
mga taga ano, taga basta yung taga ano, dili mga abot, may waray ni
Ha?
ang taga mga nag Kevin sila. Ang nag-sponsor atong mga t-shirt sila, no? Asin, taga Sorsogon. Kailangan mag ano, maayon ba itong t-shirt natin? Ito maghirap. Kano lang sila?
Kapag bunal sa semento.
Ah.
Ang helmet. Bawa natin pag sa mga ano.
Pag kung sit ko na, ibo.
Bawog yun.
Pinapalit mo natin.
Hindi rin ito.
Ang tagal igibunal mga gaya, dito mga kuha niya ang tuhod ug ang lawas.
Oh, na depensa.
Ginawa ka na. Doon nakatibay. Rin gani nga lumping.
Matibay kay mong helmet ang liog di niya mabali.
Maski di sa nakatibay imong helmet og mailaw mo kad maipit ka kad sa ilaw wa gyud.
Mabali lagi ang liog kay bunal sa plastic.
Akay bay dili ma bungkag nang mabangga sa para kuan kapareho kay dipuntong Arnel nga bawog ang
Pero makatabang-tabang man gyud og
poste sa oh mga sa ulo og og
Oo, makatabang-tabang.
oh, pero kung sa lawas
mild lang nga og major ito sa ulo.
do ko giumba ko ba salig ra ito sa helmet eh. Kana yun makaprag yun <laughs> nga bangga ko na.
Helmet mo siya. Helmet.
Pero local na sa lawas.
Local na.
Iya, ano,
Tatlo.
Wala na yung helmet no, nangawat na naman <laughs> helmet mo.
Kapit lang.
Kaya kilo. Ang kurata na.
Motor siguro ko.
Di wa kayo makasaway pa na sa dito wa may makasaway.
Di na mo gina. Pag ka ng line ng katungan kasi ngadto ko gani sa kuno.
Mo gani kay magbunta kay cellphone.
Katong ito siya kay
Ubusin niyo ang kurtina.
Di maya na pukawon ba kay
Sige, kuya.
Ubus yung ano.
kami na sa kay Antonia. Kami sige na sa kami nagsige na sa trabaho.
Nadre.
Siya maligo pa lang.
Kay wa may makasaway sa cellphone. Pero pero katong reod ko gadeo, sayo ka na mata.
Nga
Mapukaw man siya.
adto kay Antonia.
Maudto na siya mata kay di man pukaw, labi nag nainom.
Nakahalo na gani mig minuto siya wa pa. Wa pa kaligo. Angay wa gas si Angge.
Hmm?
Angay nga gas si Angge.
Ay, makamaro na ng gabi.
Ha?
Kamaro na.
Pero pwede pa rin ang ikaw sila maging nakasuka ang bakit no? Kaya magulog-ulog. Sino ba yun? Ginagawa. Nasa pa yung magpalit di?
Hmm?
Saan pa yung magpalit?
Sana.
Kaupat ko na si
Nasa tawa ni nakabuan.
Kung ano sige kontrata ni.
Puro. Puro, puro na.
Katong sana ako, manok doon sa katuig.
May plywood na!
Aw kanang hotel gid nimo buslot.
May plywood na!
Tuig guys, wa to ka buslot.
Naku, ano lang ning ano?
Wa. Surrender ba?
Ning daw?
Labi na ko.
Tama.
Mura buslot.
Tama na, tama na, bisa na.
Bisan gini, may gis ba ko
Charger mo yata, naiwan mo dyan.
Ha?
Iwan ko nga, di ako nakapag-ibit. Lubat cellphone.
Nailis na? Asa?
Doon ko lang naalala sa bahay na.
Wa may silas niya eh.
Kita ni Kusina, ano na eh. Mga siguro parating na kayo doon. Hindi, nandito charger ni Gato.
Ano, pati kayo.
Di ko tumingat, ganyan ganyan lobot. Tumingin, ano ba ito? Pero pareho sila.
Itis ka pati kayo.
Hindi ba siya?
Pati ka siya.
Ikaw, manawaway ka ng mga ito. Baka magsip-sip doon sa...
Ay! Wah! Wahay!
Ay.
Tuloy lang ang kahirapan.
Asa sa bataan ito.
Hey!
Tuloy lang hanggat wala nang naluko.
Aw, magbuhos na si Puloy. Magbuhos na.
May kukulit pa pala dyan, eh, no? May kukulit pa.
Magbuhos na siguro.
Ano kasi bakal?
Wala na ginay tanggal ay plywood.
Dapat ilaw.
Ha?
Dapat lang. Pagkados laod, pagkados semento ano?
Ha?
Pagkados laod, pagkados semento.
Dati ang tani. Isa na lang.
Ilaw, matanggal.
Ispan lang ito ba? No?
Matanggal, huktan lang.
Ilang hagpan na ilang.
Pagkaduwa pa ilaw, pagkaroon na.
Kaya, ang limit kailangan sa ilaw.
Dugay ang panas panagrad, doko na kung ano.
Kaya naman, no? Kaya abangan pumalik ko, no?
Inuyin lang ang kahirapan.
Ikaw pa nagbakal.
Hey!
Ano tayo? Wasa-wasa.
Ano dito, magandang kahoy.
Mga ganun kahoy, oh. Kahit si Melina dyan, pwede tayo.
Oo. Oo, meron na.
Ha?
Magkano na yun? Ano? Hinabol talaga yung ganda na yun. Papakabot na natin lahat yun. Kaya natin lahat yan. Kaya araw-araw na lang tayo initan.
Ay, taas. Lalo na may yero na.
Kain muna tayo, tay, bago kayo umakyat.
Lalo na kung walang Lalo na kung walang pintura yung yero.
Kain muna tayo bago kayo umakyat. Maluto na.
Parang init.
Ito, reflect pa sa mata. Yung ordinaryong yero.
Sinabi pa tama dito. Ibabaw daw. Diba? Ibigay daw daw.
Tapos yung ano tayo, kung ilang ano, ilang plancha. Saka yung flexible hose. Baka mahabol ko dun sa deliver.
Yung kita yung lagay dyan tayo, sa balakit na lang.
Kasi,
Yung pabalkit sana. Yung buo na.
Kasi lang trabahuan.
Oh, tara na, kain tayo.
Na lang.
Sige, okay.
Ah. Oh, diretso na. Tara, tara na.
Kumusta na yun?
Oh. Kuya Arnel.
Ano ba
Maya, maya tayo.
Naka-on yung camera mo. Yan. Oh, tara na kayo. Ay, Bim, kain na. Salamat Kuya Obet and family, no, sa pa-package, siyempre.
Bim.
Almusal time!
Teka.
<coughs> Ay, halika na kayo.
Kain na.
Tara kayo.
Amo ay.
Buhay pa.
Buhay pa, lalaglag pa.
Kaya na Tilo. Kung pinagsaing ka na ni Kusina.
Kaya na dilo.
<laughs>
Ha? Maghalo na. Hindi ka pa man ako sa almusal. Part 2 daw kayo ni Isidro. Kasama mo si Miss Palamig.
Mm.
Kasama ni sila si Miss Palamig.
Karot.
Patayin ko pa.
Oh, ano ka ba?
Sabi ni
Eh, sinula ito ni Kusina, wala ka nang makain.
Kaya itong ano yung ibig ininit.
Delete ko na.
Ha?
Ano pa?
Eh, sinalang mo bagang kanina.
Bugnaw na lang.
Kape lang. Kape lang ako.
Kaya kain do.
Mamaya na ako kain.
O Kusina, ipag-init mo tubig si Tilo.
Yeah, ay.
wala eh.
Kuyas yan sa kabi video call eh.
Snub ka na niyan. Uy! May ngitib na po.
Kami pa. Balik yung revenue, basta sila tao gitib.
Paano? Buni ang abot.
Totoo ang buni eh.
Basi nagsige nagkilkil ha.
Ang buni eh. Anong way sudan? Pag may sudan, buni. Nya, pag way sudan, mingon nga.
Buno.
Mm.
Wala na tayo Kusina asin.
Way sudan sudan.
Ano na ba talaga?
Ha? Wala na.
Wala nga magawa ang Pilipino sa buhay. Lahat na lang.
Amo ay.
Ganyan na siya sila Pinoy.
Si Vince naman daw bibili mamaya. Ano?
Pwede. Tapos,
Wala na asin.
Content ba?
isa na din.
<laughs>
Ay, di ba na karon pag ako nagbili, wag na.
Iinom ako, basta may manok.
Mahirap magaya sa taong
Iinom ako basta may manok.
ayaw papilit, ayaw payaya.
Ka na.
Amo ay.
Kasi baga.
Gasi, oh.
Bakit ako napugas doon?
<laughs> May talsik pa, pambirang buhay.
Kasi baga.
Parehas lang.
Kana?
Parehas lang yan. Kapuloy. Manok baga.
Mm.
May manok pa dyan kapuloy.
Sa itlog. Kinuha mo sa itlog.
Ha?
Manok na talaga.
Manok ba?
Manok na ang lasa.
Manok na lasa?
Hindi ka may ng gin.